Matapos ng matagal na pananahimik mula nang maganap ang trahedya sa kanilang pamilya, magsasalita na si Janno Gibbs tungkol sa ginawang paglapastangan ng ilang mga tao sa yumao niyang ama na si Ronaldo Valdez. Ang sampahan ng kaso ang mga taong may kinalaman sa pagkalat ng video ng mga huling sandali ng veteran actor na si Ronaldo Valdez noong ikalabimpito ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ang panawagan ng publiko na nainsulto sa paglapastangan sa alaala ng pumanaw na multi-awarded actor. Malalaman sa linggong ito ang desisyon ng naulilang pamilya ni Valdez dahil nakatakda ng magsalita ang kanyang panganay na anak na si Janno Gibbs at ang legal counsel nilang si Attorney Lorna Kapunan. Mula nang mamatay si Valdez, hindi pa nagsasalita si Janno tungkol sa naganap na trahedya sa kanilang pamilya, pati na sa kawalan ng respeto ng ibang tao sa kanyang ama. Kaya naghihintay ang lahat sa mga sasabihin ng singer-actor na hudyat ng pagwawakas ng pananahimik nito. Inaasahan na magsasalita si Janno bago gunitain sa ikalabimpito ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, ang unang buwan ng anibersaryo ng pagyaw ng tatay niya. Maingay at malakas ang panawagan noon ng mga tao na aksyonan ng Quezon City Police District ang pagkalat ng sensitibong video ni Valdez, kaya tinanggal sa pwesto sina Police Senior Master Sergeant Wilfredo Calinao at Police Corporal Rommel Rosales na kabilang sa mga nag-imbestiga sa kaso. Ginamit naman ng mga irresponsibleng netizen ang malungkot na pangyayari para pagkakitaan nila dahil gumawa sila ng mga malisyosong video na nakasisira sa reputasyon ni Janno. Dapat kabhan ang fake news peddlers dahil pwedeng-pwede silang sampahan ng mga reklamo nang gamitin nila ang iba't ibang social media platforms sa pagkakalat ng hindi makatarungan, hindi makatao, at walang basehan na kwento na nagdadawit sa mga inosenteng tao sa pagkamatay ni Valdez. Panahon na para turuan ng leksyon ang mga Pilipino na nag-iimbento ng mga balita at kumikita ng pera sa pamamagitan ng mga masasamang paraan tulad ng pagpapalaganap ng mga isyu na kathang-isip lamang nila. Ang mga impormasyong inyong nalaman ngayon ay mula sa isang social media platforms na may pahintulot na maisapubliko sa tamang pagsasahimpapawid. At kung kayo'y may mga katanungan sa nasabing impormasyong napakinggan, e comment lang iyan sa baba. Subscribe ka na rin sa mahahalagang talakayan. Maraming salamat.